Dumating na naman nga ang kaibigan nating Koreano. Ang akala ko maglalaro, yung pala bibili lang pala ng soft drinks. Parang malungkot pa rin ang kaibigan nating Koreano. Tapos parang may sinisilip-silip pa sa loob ng tindahan. Sino kaya yung sinisilip niya? Eh wala naman si Yesha dito. Kaya kinuhaan ko na agad ng soft drinks. Tinanong niya nga kung dumating na si Yesha. Ang sabi ko, nasa school pa yon. At ang sabi ko, maya-maya nandito na si Yesha. Kaya ang sabi ko, bumalik na lang siya mamaya pagkatapos niya ubusin itong malaking soft drinks. At nagbayad na nga ang Koreanong hilaw. Pero sumisilip-silip pa rin. Akala niya talaga nandito si Yesha. Ayaw pang maniwalang wala. Makulit ka rin, Koreanong hilaw ka. At pagkatapos ng kumain at uminom ng soft drinks ni Koreano, ay eto na siya. Naglalaro na agad sa PisoNet shop natin. Pero mukhang malungkot pa rin ang kaibigan nating Koreano. Maya-maya nga ay nakita ko na dumating na si Yesha dito sa tindahan. Kaya dali-dali kong pinuntahan si Koreano at sabihin sa kanya na dumating na si Yesha. Kaso parang busy si Koreano sa paglalaro ng League of Legends. Pero maya-maya nga ay tumayo na ang kaibigan nating Koreano para silipin kung talagang nandyan si Yesha. At ayun na nga, nakita niya na nga si Yesha. Kaso hindi lumilingon si Yesha, parang galit pa rin. Dahil sa binigyan na si Yesha ng chocolate na may kagat. At maya-maya nga ay may naririnig na naman akong umiiyak sa labas. Pagtingin ko nga, si Koreano na naman umiiyak sa tapat ng PisoNet shop. Paano ba naman kasi nakita niya kanina na may sumundo kay Yesha na classmate niya. Pero si Koreano hindi naniniwalang classmate daw ni Yesha yung sumundo sa kanya. Kaya grabe talaga ang kalungkutan na nadarama ng kaibigan natin Koreano. Yung nanliligaw ka pa lang kay Yesha pero grabe na ang selos mo sa iba't ibang tao. Ang sakit niyan, grabe. Kaya hanggang dito na lang ulit ang video natin. Kakausapin muna natin ng mahinahon ang kaibigan natin Koreano para malinawan ang utak niya. Wala pa rin boyfriend si Yesha hanggang ngayon.
Mr. Lonely.